Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 316 hanggang 320. Kabanata 316. Matapos marinig ito, galit na galit si Elaine at agad na nagmura, "Charlie, ikaw ay walang kwentang basura. Anong klaseng bagay ka, hindi mo ba alam?" Gaya ng sinabi niya, habang tinitignan niya si Charlie, lalo siyang hindi nasisiyahan, at siya ay nagsabi, "Huwag kang pumunta dito para ipagpaliban ang paggamot ni Dr. Zongjing, bilisan mo." Kumunat ang noo ni Charlie, kasabay nito, hindi niya maiwasang manirang puri sa kanyang puso. Pwede kaya na si Zongjing Liu ang unang bumili ng gamot kay Irvin Jones? Kung ito ang kaso, ang nagbenta ng isa sa mga gamot kay Changki sa mataas na presyo na 5 million ay siya. Tila si Zongjing Liu ay isang kumikitang negosyante pa rin sa kanyang mga buto. Inimbitahan siya nitong si Gao Junwei na lumabas ng bundok dahil sa takot na hindi siya gumastos ng mas kaunti. Sa oras na ito, inisip din ni Gao Junwei na hinawakan niya ang hawakan ni Charlie, at nginitian. "Charlie, isa kang basura, at wala kang maitutulong. Ikaw ay medyo kalokohan." Gaya ng sinabi niya, nagkunwari siyang biglang natauhan, at sinabing, "Nako, naiintindihan ko, tanong sa henyong Dr. Zongjing, ayaw mong makitang gumaling si Uncle Wilson. Hehe, kalokohan ba ko?" Maaaring tiisin ni Charlie ang hindi makatwirang mga problema ng kanyang biyenan. Ngunit hindi ibig sabihin ay inilagay din niya si Gao Junwei sa kanyang mga mata, at agad nang nginitian. "Kilala ko si Changki, bakit hindi ko narinig na sinabi niya na ang sakit niya ay napagaling ng tanggang ito?" Natawa si Gao Junwei at sinabing, "Charlie, nakakatawa ka talaga kapag nagsasalita, kilala mo si Changki. Bakit hindi mo sabihin na kilala mo ang presidente ng Estados Unidos?" Nang marinig ni Zongjing Liu na sinabi ni Charlie na siya ay isang shit quack, ang kanyang mukha ay masyadong pangit. Pagkatapos, pinagsabihan niya na may hitsura ng isang eksperto, "Ikaw na binata, ikaw ay masyadong walang alam, at hindi maliit ang tono mo. Tinatayang hindi mo pa nabasa ang medikal na libro, at maglakas loob kang sabihin na ako ay isang kwek-kwek." Gaya ng sinabi niya, mayabang niyang itinuro si Charlie at sinabing, "Ikaw, humingi ka ng tawad sa akin ngayon.
Kung hindi, hindi ko ililigtas ang pasyenteng ito. Namutla sa takot si Elaine, at bumulong, Charlie, gusto mo bang patayin ang asawa ko? Anong balak mo? Gusto mo bang patayin muna ang asawa ko, tapos patayin mo ako? Ikaw, upang makuha ang aming mga ari-arian. Ang mukha ni Charlie ay berde. May ari-arian ba ang iyong pamilya? Ang iyong pamilya ngayon, natatakot ako na hindi ito makakapaglabas ng ilang milyon. Isang ordinaryong tatlong silid-tulugan na apartment, sulit ba ang aking eksklusibong pag-aari? Hindi alam ni Charlie kung paano gumastos ng 10-10 bilyon sa bangko, at mayroong 100 milyon na tseke na binigay ni Warnia sa kanyang bulsa. Gusto daw niyang kunin ang ari-arian ng pamilya. Ito talaga ang pinakamalaking biro sa mundo. Nagdagdag din si Gao Junwei ng gatong at selos sa gilid. Tita, I think this Charlie is talagang may balak. Dapat mag-ingat ka, kung hindi, sa hinaharap, baka makulong ka tulad ng isang puting matang lobo. Hindi napigilan ni Claire na sabihin, Charlie, subukan natin ang henyong doktor na si Zongjing. Sa hindi inaasahang pagkakataon, ang henyong doktor na si Zongjing ay napilitan ng ganitong paraan, at malamig na ngumiti, Anak, kung hindi ka luluhod at yumuko sa akin ngayon, ang pasyenteng ito, hindi talaga siya gagaling. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nang matapos niyang sabihin ito, isang malamig na boses ang biglang tumunog sa labas ng pinto. Sino ang nangahas na magpaluhod kay Mr. Wade? Ayaw mo na bang mabuhay? Kabanata 317. Nang pumasok ang boses, nakita nila ang isang nasa katanghaliang gulang na lalaki na nakasuot ng tailored suit na pumasok sa ward. Sa sandaling nakita ni Gao Junwei at Liu Zongjing ang nasa katanghaliang gulang na lalaking ito, ang kanilang pagmamalaki ay nagbago, ang kanilang mga ekspresyon ay nagulat, ang marangal na Oris Hill Underground King Orville. Ano ang nangyayari dito? Bakit siya nagpunta dito? Hindi pa nagre-react si Gao Junwei at ang dalawa. At ginawa na sila ng sumunod na eksena na napatulala, at ang buong tao ay tinamaan ng kidlat. Sa pintuan ng ward, may ilang tao pang sumugod na pumasok. Si Doris, Vice Chairman ng Embrand Group, Solomon White, Patriarch ng White Family, Shin Gang Patriarch ng Pamilya Chin, Tai Lei, ang pinakamayamang tao sa Haicheng, Changki, ang dekano ng tradisyonal na gamot, at iba pa. Naglakad ang mga bigwig na ito, na may mahalagang katayuan sa Oris Hill at Haicheng at direktang pumunta kay Charlie. Sabay yumuko, at umiyak ng may paggalang. Mr. Wade, tanong ni Charlie, bakit kayo nandito?
Magalang na sinabi ni Orville, "Mr. Wade, narinig namin na naaksidente ang biyenan mo, kaya nagmadali kaming pumunta at bisitahin siya. Sana hindi ka mag-isip ng masama." Bahagyang ngumiti si Charlie, at sinabing, "Napakabait ninyo." Casual niyang sinabi ang mga salitang ito, ngunit ang mga simpleng salitang ito lang ang nagustuhan ng malalaking lalaking ito. Ang kanilang mga mukha ay namumula, at ang kanilang mga katawan ay nasa sabik na hindi sila maaaring tumigil, at bahagyang nanginginig. Nang makakita ng ganoong eksena, parang nahihiya si Elaine at sinabi sa kanyang puso, "Tapos na, Charlie, isang kang sinungaling at manloloko." Ngayon ay napakaraming malalaking lalaki ang pumunta kay Charlie na may paggalang. Kung sakaling malantad ang kanyang panlilinlang isang araw, hindi ba mamamatay ang pamilyang ito? Hindi siya naniniwala na may mga kakayahan talaga si Charlie. Alam niya ang nakaraan ni Charlie ay napakalinaw. Siya ay naging ulila sa edad na 8 at nagpunta sa isang welfare home. Pinunasan ang baso. At kalaunan ay ibinalik ng ama ng pamilyang Wilson upang pakasalan si Claire. Kung talagang kaya niya, bakit ang tigas ng kanyang ulo? Napatulala si Gao Junwei, lalo na nang makita niya si Warnia, mas lalo itong hindi makapaniwala. Ito ang sikat na pamilyang Song, ang pinakabatang supling. Sa harap ng pamilyang Song, ang kanyang pamilyang Gao ay kalokohan lamang. Maging ang kanyang ama ay walang karapatang makita si Warnia. Pero sa mga sandaling ito, talagang gumagalang si Warnia, na maganda at gumagalaw kay Charlie na basura. Paano kaya yon? Hindi maintindihan ni Gao Junwei kung bakit naging aksayado si Charlie. Karapat dapat ba siya sa ganoong mayayamang babae na nagkakahalaga ng daan-daang bilyon? Dahil dito, hindi na niya napigil ang magulat at sumigaw, "Miss Song, maling tao ba ang pinuntahan mo? Si Charlie ay basura." Nanlamig ang mukha ni Warnia, at sumigaw, "Sino ang nagbigay sa iyo ng lakas ng loob na magtanong kay Mr. Wade dito?" Si Qin Gang sa gilid ay nagbigay din ng malamig na ngiti at sumigaw kay Gao Junwei. Si Mr. Wade ay ang tanging tunay na dragon sa mundo, na may hindi maisip na mga pamamaraan ng diwata. Paano mo masasabi ito? Si Solomon White, patriarch ng White family, ay malamig na nagsalita. Oo, si Mr. Wade ay iginagalang at sikat sa Oris Hill. Paanong ang kanyang pangalan ay isang bagay na maaari mong tawagin sa mababang salita? Kabanata 318.
Nanlamig ang mga mata ni Orville, at sinabi niya, lahat kami ay nakatingin sa ulo ni Mr. Wade. Ikaw ay maglakas loob na maging walang galang sa kanya. Kung ikaw ay aming kaaway, kung ikaw ay maglakas loob na magsalita ng ligaw, ang iyong mga binti at paa ay masisira. Sa ilalim ng panunumbat ng lahat, ang mukha ni Gao Junwei ay naging asul at puti, at sa kanyang gulat ay hindi siya nakapagsalita. Sa sandaling ito, malamig na sumigaw si Changqi at sinabing, Zhang Jingliu, halika rito. Nang marinig ito, natarante si Zhang Jingliu. Hindi alam ng iba, ngunit alam niya na napakagaling ng kanyang mahimalang gamot. Ngayong nakikita na niya ang matuwid na Panginoon, kailangan niyang isuot ang kanyang mga kasinungalingan. Ngunit sa sandaling ito, maaari lamang siyang kumagit ng bala at humakbang pasulong at magalang na sinabi, Matandang Shi. Galit na saway ni Changqi, narinig ko lang na sinabi mo, na pinagaling mo ang sakit ko, dahil sa gamot na nasa kamay mo. Natarante si Zhang Jingliu at sinabing, Elder Shi, hindi ako nagtatakip at nagyayabang, pakiusap patawarin mo ako. Sa katunayan, alam na alam ni Zhang Jingliu na pagkatapos niyang ibenta ang gamot kay Changqi, malinaw na ang gamot ay napakalakas at pinaginhawa ang kanyang mga pinsala, ngunit ito ay malayo pa sa lunas. Ang dahilan kung bakit ngayon lang niya sinabi na ang gamot na ito ay nagpagaling kay Changqi, upang magpanggap para pilitin ang sarili. Gayunpaman, hindi niya pinangarap na lilito dito si Changqi. Sa sandaling ito, nakaharap kay Changqi, siya ay labis na kinakabahan. Bagamat siya rin ay isang kilalang doktor ng tradisyonal na gamot, malayo pa rin siya kay Changqi. Si Changqi ay ang presidente ng tradisyonal na samahan ng gamot. Kung i-provoke niya siya, sasabihin niya ang isang bagay, maaari niyang alisin siya sa TCM Circle. Sa ganoong paraan, mawawala ang lahat ng pinaghirapan niya sa buhay. Hindi handa si Changqi na patawarin si Zhang Jingliu ng ganoon kadali. Tumingin siya kay Zhang Jingliu at malamig na sinabi, na-offend mo si Mr. Wade, magmadali ka at humingi ng tawad. Galit na galit si Zhang Jingliu, what the hell, gusto mo bang humingi ako ng tawad sa isang batang lalaki? Bakit? Kahit na nagyayabang siya, hindi ibig sabihin na mas malala siya kay Charlie. Sa pag-iisip nito, matigas niyang sinabi, Older Shi, inaamin ko na ipinagmamalaki kita, ngunit ang batang ito, na may pangalang Wade, nagsasalita ng ligaw at iniinsulto ang aking mahiwagang gamot. Bakit ako hihingi ng tawad sa kanya?
Madilim ang mukha ni Changki, at pagkatapos ay hinila sa tabi, bumulong siya, "Tulala ka, alam mo ba na ang magic na gamot sa kamay mo ay gawa ni Mr. Wade? How dare you na magsalita ng ganyan sa kanya?" Ano? Si Zhang Jingliu ay sumigaw na hindi makapaniwala, ang mahiwagang gamot na ito ay ginawa ni Charlie? Malamig na sinabi ni Changki, para sabihin ko sa iyo ang totoo, si Mr. Wade ay nagpino ng isang mahiwagang gamot na mas magandang epekto ilang araw na ang nakalipas. Ang aking mga lumang sugat ay gumaling sa pamamagitan ng magic pill ni Mr. Wade. Ang lakas ng loob mong tanungin ang level niya? Natarante si Zhang Jingliu at hindi makapili ng kanyang paraan. Patuloy ang pag-agos ng kanyang pawis. Siya ay nagmamadaling ipinaliwanag, "Guro, hindi ko alam na ang magic medicine ay ginawa ni Mr. Wade. Kung alam ko ito ng mas maaga, paano ako mangangahas na gawin ito?" Sa hindi inaasahang pagkakataon, bago siya matapos magsalita, malamig na sinabi ni Changki. Gabi na, pagkatapos nitong insidente, imumungkahi ko sa Departamento ng Kalusugan na permanenteng bawiin ang iyong medical na sertipiko ng kwalipikasyon. Sa sandaling sinabi niya ito, ang mukha ni Zhang Jingliu ay agad na namutla, at ang mukha niya ay biglang nanlamig at pinagpawisan ang katawan. At natakot siya hanggang sa mamatay. Then, he reacted with a plop, lumuhad diretso sa harap ni Charlie, yumuko, umiiyak at nagmamakaawa, "Mr. Wade, mali ako, humihingi ako ng tawad sa iyo, nagsinungaling ako sa lahat, ang magic medicine na ito, ay hindi ko, binili ko lang ito, hindi ko alam kung kaya nitong gamutin ang mataas na paraplegia. Kinuha ko lang ito at pinitik, wala akong mata na makita at nabangga ka, pakiusap, mangyaring iligtas ang aking buhay. Pagkatapos niyang magsalita, lumuhad siya, sinampal ang sarili at muling humingi ng tawad, naluluha at umiiyak. Kabanata 319. Sa eksenang ito, mas natulala si Gao Junwei nang makita ang mga pangyayari. Ang ina ni Claire, si Elaine ay nabigla. Inaasahan din ni Elaine na ang mahiwagang doktor na ito, si Zhang Jing ay tutulong sa kanyang asawa. Ngunit sino ang tutulong ngayon? Siya ay lumuhad at humihingi ng tawad kay Charlie. Mapatla ang mukha ni Gao Junwei, at kinuyam niya ng mahigpit ang kanyang mga kamay. Ngayon lang niya naramdaman. Ang mukha ni Charlie ay ganap na nakatapak sa ilalim ng kanyang mga paa.
Ngunit hindi siya naniniwala sa mahusay na kakayahan ni Charlie, at ayaw niyang iyuko ang kanyang ulo sa basurang ito. Sa hindi inaasahan, sa pagkakataong ito, bigla siyang nginitian ni Orville at tinanong si Charlie, "Mr. Wade, anong gagawin ko sa lalaking ito?" Nasa harap siya ni Charlie, ngunit hindi siya nangahas na mag-claim. Ang dating saloobin ni Gao Junwei kay Charlie, at haharapin niya ang kalaban sa kamatayan. Mahinahong sinabi ni Charlie, "Maaari mong malaman ito ng mag-isa." Matapos marinig ito ni Orville, sasabihin na sana niya na bubugbugin siya ng mga tao, ngunit si Qin Gang ay nagsalita, "Malaki ang status ng lalaki. Narinig kong sinabi ni Limo na ikaw yung nagpahiya kay Mr. Wade sa auto show kahapon. Tama?" "Ah, hindi, hindi ako yon." Nataranta ng husto si Gao Junwei, bagamat dumanas siya ng malaking pagkawala kahapon. Sa huling pagsusuri nito ay ang kanyang problema sa paghahanap kay Charlie. Ngayon tila kailangan ng mga tao na ayusin ang dalawang account na magkasama. Nang marinig ito ni Orville, bigla siyang ngumiti at sinabing, "Okay, ikaw pala, ang asong walang paningin, sinaktan si Mr. Wade kahapon. Okay, ipapaalam ko sa iyo ang gastos ng pagkakaroon ng problema kay Mr. Wade." Pagkatapos nito, agad niyang inutusan ang kanyang mga tauhan, "Halika, ihagis mo itong hindi nabubuksang bagay sa bintana." Sa sobrang takot ni Gao Junwei ay hindi na siya nangahas na kumapit pa, lumuhad siya sa lupa at sumigaw, "Mr. Wade, nagkamali ako. Humihingi ako ng tawad sa iyo. I don't dare ngayon pa, patawarin mo ako, this time." Ngumiti si Charlie at sinabing, "Hindi mo ba kaya? Anong gusto mong gawin ko sa basurang ito?" Malakas na umiyak si Gao Junwei gamit ang kanyang ilong at luha. "Charlie, mali talaga ako. Isa akong basura. Isa akong basahan. Ako ang pinakamalaking mabahong basahan sa mundo. Mangyaring itaas ang iyong kamay at hayaan akong umalis." Sinipa siya ni Charlie at malamig na sinabi, "May narinig ka bang salita? Hindi ka tumugon sa akin noon, ngunit ngayon ay hindi na kita kayang bayaran." Pagkatapos nito, sinigawan niya si Mr. Orville, "Ano ang hinihintay mo?" Natigilan ang ekspresyon ni Mr. Orville, at nagmamadali niyang inutusan ang kanyang mga nasasakupan. "Natulala ka ba? Kahit natulala ka, tumalon ka din para sa akin." Nang walang sinasabi, ilan sa mga tauhan ni Orville ang agad na binuhat si Gao Junwei, at sa isang hiyawan, itinapon nila siya sa bintana. Biglang tinakpan ni Claire ang bibig, tumibok ang puso, at nablangko ang isip.
Ito ang ikatlong palapag. Paano kung mahulog si Gao Junwei? Sa pag-iisip nito, sumugod sila ni Elaine sa bintana. Gayunpaman, ang kalagayan ni Gao Junwei ay nagbabanta sa buhay. Nakakapit lang ang kanyang mga binti sa damuhan at patuloy na sumisigaw. Dahil nagkataon na nasa ospital siya, may dumating na doktor at sinugod siya sa emergency. Nakahinga rin ng maluwag si Claire. Kamakailan, si Gao Junwei ay nakasandal sa kanya, at paulit-ulit niyang sinisiraan si Charlie na ikinaiinis niya. Ngayong malinaw na nabali ang paa ng kabilang partido ay tila hindi na siya babalik para guluhin siya saglit. Sinamantala ni Charlie ang sandaling ito. Tahimik na naglakad papunta kay Chunky. Kumuha siya ng tableta na pinino sa pangalawang pagkakataon mula sa kanyang bulsa, at bumulong, "Mr. Shi, pagbibigyan mo ako, gamutin ang sakit ng matandang guro at pagkatapos ay bigyan siya ng gamot na ito." Kabanata 320. Sa katunayan, habang papunta sa ospital, binalak ni Charlie na personal na gamutin ang Old Master. Sa pamamagitan ng mga pills na kanyang pinino, maaari niyang pagalingin ang isang pinsala sa gulugod ng walang anumang pagsisikap. Gayunpaman, pagkarating niya sa ospital, natuklasan niya na inimbitahan ni Gao Junwei ang henyong doktor na si Zhang Jing. With these two people disrupting the situation, ang biyenang si Elaine ay hinding-hindi hahayaang makialam siya. Bukod dito, nag-aalala rin siya na kung inilabas niya ang magic medicine, ito ay magbigay ng kalituhan sa kanyang asawa at biyenan, na mahirap ipaliwanag. Ngayong narito na si Chunky, hindi magiging maganda para sa kanya na pangasiwaan ang bagay na ito. Sa tulong ni Chunky, isang master ng tradisyonal na gamot, upang pagalingin ang old master, magagawa niya na tiyak na ipaliwanag ang nakaraan. Pagkatapos ng lahat, si Chunky ay may malaking reputasyon, at maaari rin siyang kumbinsihin na kaya niyang gumawa ng mga medikal na himala. Naunawaan ni Chunky ang kanyang iniisip, ngunit nagulat na nagtanong, "Mr. Wade, ang pinsala sa gulugod ay hindi karaniwang problema sa Chinese at Western medicine. Walang paraan upang mapagtagumpayan ito ngayon. Malulunasan ba talaga ito ng iyong mahiwagang gamot?" Pagkatapos magsalita, humihingi siya ng tawad. "Paumanhin, Mr. Wade, hindi ko sinasadyang pagdudahan ang iyong magic drug, pero medyo kinabahan ako. Ito ay talagang lampas sa aking pangunawa." Bahagyang sinabi ni Charlie, "Huwag mag-alala. Ang gamot na ito ay maaaring ayusin ang pinsala sa gulugod." Nagulat si Chunky at sinabing, "Nako, kung gumaling ang biyenan mo, Magiging medikal na himala ito. Kung ito ay kumalat, gugulatin ang buong mundo. Paano ako maglakas loob na kumuha ng ganoong reputasyon? Walang pakialam na sinabi ni Charlie. Dapat mong malaman na hindi ako isang taong naghahanap ng reputasyon. Tsaka hindi naman ako kasali sa medical profession. Sa makatuwid, ito ay hindi nararapat para sa akin na gawin ang ganitong uri ng bagay. Ikaw lang, kung maaari mong gamutin ang gulugod sa tradisyonal na medisina, kumakalat ito. Isa itong malaking himala ng ating Chinese TCM. At ito ay tiyak na gagawin ng buong mundo ang pagtingin sa TCM ng may paghanga, kaya dapat hindi mo tatanggihan ito. Nang marinig ito ni Changki, agad siyang tumango, kinuha ang tableta, at magalang na sinabi, Mr. Wade, susunod ako. Biglang may naalala si Charlie at nagmamadaling sinabi, By the way, kalahati lang ng kapsula ang kailangan upang gamutin ang mga pinsala sa gulugod, at ang natitirang kalahati ay ibibigay ko sa iyo. Nanginginig si Changki at nagtanong, maaari bang pagalingin ng kalahating kapsula ang mataas na paraplegia na dulot ng pinsala sa gulugod? Ito ay kamangha-mangha, tama? Ang mas ikinatuwa niya ay talagang handang ibigay ni Charlie ang natitirang kalahati sa kanya. Isa lang itong malaking gantimpala, tapos yung gamot na binigay ni Mr. Wade last time ay ininom niya. Bagamat pinagaling niya ang mga lumang sugat, na hindi pa niya nahilom sa kanyang buhay, ang kanyang sakit ay saglit lang ang itinagal sa mahiwagang gamot. Ngayon, ang iba ay mayroon pa ring magic medicine na ibinigay ni Mr. Wade, ngunit ang sa kanya ay wala na. Si Changki mismo ay nakaramdam ng kaunting panghihinayang. Ngunit alam niyang napakabait ni Charlie sa kanya, at bago niya ito gantihan, nahihiya talaga siyang kausapin ulit si Charlie. Pero ngayon, gusto talaga siyang bigyan ni Charlie ng kalahati ng natitirang gamot para sa paggamot. Dahil dito ay labis siyang nasasabik at naantig. Kung mayroon ka ng kalahating nito, magkakaroon ka ng isa pang nagel iligtas buhay na suporta sa hinaharap. Tuwang-tuwa si Changki na hindi na niya hinintay na lumuhad kaagad kay Charlie. Sa dalawang pagkabulol, napaluha si Changki at muling tumango, Mr. Wade, ang bait mo. Hindi ko ito makakalimutan. Binigyan siya ni Charlie ng isang kalmadong tingin, at pagkatapos ay sinabi, Okay, pagalingin mo ang old Wilson, kinakabahan na ang asawa ko.